At dahil malapit na nga ang bagong taon, kailangan na natin bumili ng mga stocks na pagkain at kasama na din ang panghanda sa bagong taon. Nakagawian na nga nating mga Pilipino ang may maihanda kahit papano tuwing bagong taon. At mas importante nga sa atin na may maihain sa hapagkainan pagsapit ng medianoche at may pagsaluhan ng pamilya, maliit man o magarbong handa. Ang importante, buo ang pamilya. Kaya nagdadagsaan ang mga mamimili bago pa magbagong taon. Kaya tayo, mas inagahan natin ang pamimili para hindi tayo sumabay sa maraming tao at makaiwas sa mahabang pila sa counter. Pansin nyo ba guys na Tagalog na Tagalog tayo at minsan nabubulol ako kasi may pagkabisaya naman talaga ako guys. Minsan yung Tagalog nagiging Bisaya. Comment down below sa mga nakaka-relate kapag minsan yung Tagalog nagiging Bisaya. Tulad na lang ng medianoche, nagiging medianoche. At least pareho pa din ang meaning. Kesa naman sa mesa, naging lamisa.
Uh-oh.
Ayan, magkaiba na ang ibig sabihin niyan. Isang table at ang mass sa church. O siya, tama na yung mga usapang Bisaya. Balik na tayo dito sa ating pinamili at kina kuya na nagbabox ng ating pinamili. At ngayon nga, kasama na din sa pila kapag nagpa-box ka ng iyong pinamili. Dati kasi guys, pag nagbayad ka sa counter, may bagger agad at isa-isa niya na nilalagay sa box ang mga pinamili. Ngayon, nag-iba na ang process nila. Kailangan mo munang bayaran sa counter, tapos pipila ka sa bagger. Tsaka nila ibabox yung iyong pinamili. Kaya doble-doble ang pila guys. Hindi ko nga alam at ngayon iba na. Hiwalay na ang bagger sa counter tulad ng ginagawa nina kuya dyan sa video. Kaya kailangan mo din pumila para lang maibox sa mga pinamili mo. Kaya kung ngayon ka lang mamimili para sa bagong taon, kailangan mo nang idagdag sa oras mo ang pagpipila sa ibabox na pinamili mo. At nag-aagawan pa nga sila kuya dyan ng pantali. Tinali nga nila ng mabuti ang kahon, baka makawala daw ang mga pinamili. Jowa lang yarn, baka makawala at makuha ng iba. Sige kuya, itali mo ng mabuti, baka makawala. Ikaw din, iwan ka niyan. Alam nyo ba guys, naalala ko nga dati pag ganyan kadami ang pinamili mo, nasa 3K at hindi nalalagpas ng 5K. Pero ngayon guys, more than 8K na yan guys. Konti na lang, magiging 9K na yan guys. Ganun na kamahal ang bilihin ngayon. Kaya kung mamimili kayo guys, sa bahay pa lang, isulat nyo na kung ano mga dapat bilhin at magkano yung budget nyo. Kasi Magugulat na lang kayo sa total ng pinamili nyo dahil sa mahal na ng presyo ngayon. At bilhin lang kung ano ang kailangan. At isang tip pa guys, bago kayo pumunta ng supermarket, make sure na busog at kumain kayo kasi para hindi lahat ng nakikita niya sa supermarket, eh gusto nyong bilhin kasi nagki-crave kayo sa pagkain. So yan yung tip para konti lang at kung ano lang ang kailangan nyong bilhin. Kadalasan kasi guys, pag gutom ka, lahat yata ng pagkain sa supermarket gusto mong kainin. Kaya ang nangyayari, kuha ka ng kuha at makita mo na lang ang laki na ng bill mo.
Huh?
Bill talaga, hindi ba babayaran? Ang laki na ng babayaran mo. Pinahiwalay ko na nga dyan guys, kina kuya yung frozen para mabilis na lang makita at mabilis na lang buksan. Kasi minsan guys, ewan ko kung tulad nyo rin ako, minsan guys, pagdating sa bahay, una kong binubuksan yung frozen at ilalagay ko agad sa freezer para hindi masira. Tapos, kinabukasan ko na siya guys, yung iba, iaayusin. Ganon din ba kayo guys? Kasi napagod na ako sa ka-grocery, kaya hindi ko na agad yan inaayos kinabukasan pa. Kasi pupunasan ko pa yan isa-isa guys eh. At saka ko pa i-separate yung dilata sa hindi dilata guys, kasi madudurog yung hindi dilata kapag masama-sama sila sa isang lagayan. Tulad ng ginagawa nila ni na kuya dyan, basta na lang ilagay nang ilagay sa kahon, hindi nakasegregate yung mga noodles sa dilata. Kaya yan, nadurog tuloy yung mga noodles kasi nadaganan ng mga dilata. Pero okay na din, at least durog na yung noodles bago po palutuin. Hindi mo na kailangan durugin pa. At inabot nga guys ng limang box itong ating pinamili. At isa-isa na ngang nilagay nina Kuyang Bagger sa pushcart ang mga boxes. At pinush na nila palabas ng mall. Hanggang dito na lang guys. For the record guys ha, may pamasko sina kuya sa akin. At uwi na tayo guys. Bye! Thank you sa panunood!